Ayun si William. Kunin niya yung pang mga sibakeng kahoy. Kinuha niya pa yung natira doon na kahoy. Tapos niyan, maghihiwa siya ng saha ng saging. Nyaw, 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 nyaw. Isa, gusto mo pa akong tamaan ah. Patamaan.
Bigat.
Masakit pa yung likod mo eh. Nagpapasan ka pa dyan. Eh, papasan. Binibitbit mo pa yan na mabigat. Yung leeg mo, masakit pa.
Kailangan ng ano eh, panggatong.
Ba't marami pang kahoy dyan?
Madami pa.
Sayang yan.
Pero marami pang antik.
Sayang yan. Makatipid sa gas. Hindi naman regular ang hanap buhay natin. Dito sa bukid. Walang pangbili ng regular. Walang pambiling gas na regular. Walang pambili kami. Kaya tinatiyaga kami sa ano. <laughs> Tiyaga talaga. Malaking tulong din yan sa aming panggatong na kahoy.
Nakakapagod. Mahirap talaga pag mayroon kang kinikita.
Lagari naman, hindi pa i-ano. Oh, katulad niyan, hindi mo pa itinuloy. <laughs> Ah, pahirapan talaga yung sarili, guys. Ay, pahirapan talaga ang sarili niya.
Mahirap pag hindi ka anak ng kontraktor, Buenas. Maganda na yung anak ng kontraktor ta. O, ang hirap.
Kung anak ka naman ng kontraktor na magnanakaw, huwag na. Mas maganda yung pinagpaguran mo.
Maganda yung pinagpaguran, guys, di ba? Yung kinakain mo galing sa tamang paraan. Sa, ano yun? Marangal. Talagang dugo't pawis mo. Kaya sa pinaghirapan mo talaga, hindi sa pinaghirapan ng iba. Baling mahirap. Basta marangal kang nabubuhay, namumuhay. Papakain mo sa pamilya mo, eh, sa malinis, galing sa malinis na paraan. Pa yung binali ni Bagyong Uwan, yung duhat. Yung malakas na hangin, nakaraang bagyo.
Last na to kumag.
Yan na. Matapos na si William maglagari dyan. Patapos niya makipagbuno <laughs> sa matigas na kahoy. <laughs> Tapos na si Boss William. Pag meow, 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 meow. Yan ang paglagari. Panggatong. Tipid naman kami sa gas. Mas tipid ang ano, at saka mas masarap. Mas masarap yung nilulutong pagkain sa kahoy de kalan. Ayan yung hinakot niya kanina. Lalagariin pa niya yan. Inuna lang yung mga malalaking, may inuna lang lagariin niya yung malalaki. Suminok pa tuloy. <laughs> Suminak yarn. Suminak o dumigay.
Yan. Last na yan. Ay, na isa. Tutulan pa kita yan. Hindi na. Video na lang kita. Doon pinapasok sa may kusina namin yung mga kahoy para hindi mabasa ng ulan pag umulan. Last but not least. Tataruding. Oops. Isa na lang. Ay, isa na. Dalawa na lang. Last na. Tapos, matapos niyan, maghiwa siya ng saha.
Tubig.
Diyan namin sinisilong yung sa loob ng kusina namin. Nauwaw si Boss William. Parang ang inom ng Coke, ah. Ayan. Ito namin sinisilong yung sa loob ng kusina para hindi mabasa ng ulan pag umulan. Ayan. Dito kami sa labas nagluluto. May pusa. Ming, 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 ming. Nasa loob lang ng kusina yung kahoy namin. Ayan. Sa loob lang ng kusina. Ito yung gasol. Minsan lang namin yan ginagamit kapag umuulan. Tapos kapag nababasa yung mga kahoy tapos wala na kaming kahoy, napipilitan na lang kaming magluto dito sa de-gas. De-gas na lutuan. At yun ang kahoy de kalan. Dito kami sa labas nagluto kapag sa kahoy. At dito naman sa loob. Kung Yung kapag umuulan, sa digas, sa kami nagluluto. Almusal na si William, si Boss William. Oh, cheers tayo ng kape. Cheers. Almusal tayo, guys, ng binangkal. Binili lang yan sa bakery. Di ba binangkal in Visayas yun na merienda?
Binangkal kaya dito, binangkal din. Binangkal pa parang hindi dito yung gumagawa. Hindi taga dito.
Ah, taga, baka Bisaya siya.
Tatanong ko niya.
Alam ko sa Kabisayaan to, yung merienda. Pang merienda, pwede na pang almusal, guys. Ginawa namin almusal na. Hindi na pagsangag. <laughs> Kain kayo, guys. Almusal. Sabayan niyo si William mag-almusal. Sabayan niyo kayo mag-almusal ni Boss William. Sige, guys. Thank you sa inyong panonood.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be